At dahil Valentine's Day ngayon, bibigyan natin ng flower si Commander. Check natin kung saan pwedeng bumili ng flower. Dadaanan pa kaya ako dito? Puro ganun. Gusto ko flowers.
Sir, flowers.
Magkano yung sun?
Alin, sir?
Yung sunflower. Sige.
Kuha ka, sir.
Ah. Ayan, oh, yan. Ah.
Plastikan na natin, sir.
Oo. Lalagay ko dito sa box eh.
Ah, sa box, sir.
Oo.
Plastikan ba natin o
Okay lang. So dito natin siya ilalagay.
Chocolate, sir. Baka gusto mo.
Meron kayo dyan?
Kahit, sir. Tama, sir. Thank you. Ingat, sir.
So nandito na tayo. Bira naman yung kantang yan. You Raise Me Up. So sa pagbubukasin natin na itong bag, sabihin natin, lagay mo dyan sa box yung ano.
Alright. Okay. Lagay natin dyan sa tatawagan na natin. Tapos kunwari, pag nandito na, tinatanggal natin yung ating gloves. Love, nandito na ako sa labas.
Iyong mata, sing ganda ng mga bituin. Sasamahan ka at pakinggan ang aking hiling. Pwede bang maranasan ang saya sa iyong mga kamay?
Eh.
Tatanda tayo na
Susuot ko muna.
Laglag mo sa loob.
sabay. Isipin tayong dalawa sa ilalim ng buwan, kayakap kita. Ngiti mong nagsisilbi kong pahinga, imahe sa akin ay napamangha. Susugal ko ang lahat at ipagdarasal na sa
<laughs> Bakit?
Grabe na. Parang ano ah.
akin ka ikasal.
Thank you.
<laughs> Bakit?
Parang nag-cringe ka.
<laughs>
<laughs>
Hindi ah.